Hi guys! Naliligo ako, tas yung buhok ko guys, oh, may kulay-kulay. Highlights. <laughs> Nag-highlights ako. Yan guys, sibuyas. Sinabi mo pa. Nailiw kami ti gulay, isu ti kanen mi.
Sige, salamat.
Nasa lang, babak pa lang si kaya ko. Diyan mo lang.
336. And
Kain.
Sige.
Yes lang. 3,000 mo daw ko natan eh. Yun.
Dua ka ba? Bola na niya. Sa web.
Ano, ano? Yan.
Ano pa? Sige.
Sarap yun.
Eh, isu ti paluto mi pay lang ta kwa. Ti karne.
Awan, naimas yan. Isu ti karanay ko, gatangen gulay.
Isu ngarud, di nila alam na ang gulay pangpahaba ng buhay. <laughs> Thank you din. Hindi ka naman kumain.
Ano, eh, kaya mo, sir.
Datnak pay di anak ko, idiay.
Ah, sige, sige. Ingat ka.
Oo. Kaya, ano, tayo.
Nalito lang yan.
Nalito na?
Eh, kuwan ta, idam ta, tama, tama, tama. May cut data.
Ako may nakadumpar ta, nakalis ka dulang. Ako may nakakuan ta.
Natumba lang.
Tumba na, ay, tumba, tumba. Nagkuha dyan, tumong yun. Regalo. Kasi mabait talaga.
Ayan guys, ang family. Family na ano, kumakain kami ngayon. Ayan. Gulay kami muna ngayon guys kasi ano, ang tawag dito, puro karne sa lungsod. So, dito muna kami. Gulay-gulay muna kami. <coughs> Eh, mas ti mangan ti kwa, kwantong, ading.
Kuna.
Kwantong kasi.
Ay, la kumamo, no nga naputo.
Nga, oh.
May imas mangan, no?
Walang upuan si She.
Ayun yan.
Naglaro ni Sarah!
Hi guys! Good afternoon sa inyo lahat! Shout out sa inyo guys. Pupunta ako ng Robinson Supermarket at mag-aano ako, bibili ako ng, ano tawag dito? Bibili ako ng karne sa Robinson. Good afternoon! Mega, mega love shout out. Hala, magkagulo na ang ating bansa, guys. Gulong-gulo na. Kagulo-gulo na. So, sana naman ay hindi lalong gumulo ang ating bansa. Kasi ay masyado nang ano, magulo ang ating bansa. Yan. So, ayan. Gusto ko mamasyal. I was your part of love.